Lahat ng makasalubong niya, gusto pang kagatin. Kaya wala na akong ibang naisipan, talagang ano yun na. Baka makaano pa ng ibang tao.
Grabe man gamoy.
Viral ngayon sa social media ang nakakalungkot na pangyayari sa isang golden retriever na nakilalang si Killua matapos na mapag-alamang pinatay ito ng lalaking nagngangalang Anthony. Kumalat din ang isang CCTV footage na makikitang hinahabol ni Anthony ang nasabing aso sa kalsada at dito'y naawang marami dahil tila raw walang kalaban-laban si Killua. Gayunpaman, ipinaliwanag ni Anthony ang mga pangyayari at kung bakit humantong siya sa desisyong patayin ang aso. Kwento nito, ilang beses na raw kasing nangagat ang naturang aso sa kanilang lugar at tinulungan lamang umano niya ang matandang kinagat din ito nung oras na yun. Mga pahayag nito, "Hinabol ko na yung aso kasi nangagat na. Bali nakadalawang kagat na siya. Tapos muntikan pa nga yung asawa ko na nagtitinda lang dun sa amin. Maski nga ako nakagat na. Kaya kumbaga sa ano, wala na sa sarili yung aso. Lahat ng makasalubong niya, parang gusto niya pang kagatin. Kaya wala na akong ibang naisipan. Talagang patayin na. Baka makakagat pa ng ibang tao." Sa kabilang dako, itinanggi naman nito ang kumalat na balitang gusto nitong katayin ng naturang aso dahil natagpuan nga itong nakasako sa tabi ng kanilang bahay. Ayon kay Anthony, wala raw siyang balak katayin ng aso at itinanggi niyang siya ang naglagay nito sa sako. Kwento niya, "Ganito po yun. Itinabi ko muna dun sa may tindahan ko. Doon patay na. Tapos umuwi muna ako. Nag-CR ako. Pagbalik ko, nakasako na." Ayon pa sa kanya, hinintay daw nila nung oras na yun ang may-ari ng aso upang ipaalam ang nangyari. Samantala, hustisya naman ang hiling ng may-ari ng naturang aso na si Vina Rachel at gagawin daw nila ang lahat upang mapagbayad ang walang awang pagpatay sa kanyang aso. Mga post nito, "Hello po, sa mga humihingi po ng update kasi hindi ko po ma-replyan isa-isa, I cannot disclose any information po. Pero I promise po na makakamit natin yung hustisya para sa fur baby ko at para din matigil na ang pag-abuso at pagkatay sa mga dogs dito sa lugar namin. Maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta kay Killua para sa laban na ito at sa lahat po ng nag-aabot ng tulong. Killua is probably happy na madaming nagmamahal sa kanya aside from his family. #JusticeForKillua." Marami rin ang nakisimpatya kay Rachel katulad na lamang ng ilang artista na malapit din sa mga aso, katulad ni Sarah Geronimo na gumamit din ng hashtag na Justice for Killua kasabay ang mensahe niyang, This news is extremely heartbreaking. Walang kalaban-laban yung aso. Katulad nating mga tao, nakakaramdam din sila ng takot at sakit. Every life deserves respect and protection. It's time to demand accountability and raise our voices against animal cruelty. Let's unite in being the voice for the voiceless. Killua, we will fight for you.